Mal, may nag-comment.
Oh, ano sabi?
Sabi niya, oh, "Katura, single mother ako. Ang swerte mo at nakapangasawa ka ng katulad ni Katuro, masipag at responsable," sabi niya.
Siyempre, una, hindi po ako swerte. Mapalad ako sa asawa ko.
Mm.
Siyempre, 'di ba? Nag-failed ako sa una. Siyempre, ngayon, mapalad ako dahil nakatagpo ako ng lalaking tumanggap sa akin.
Oo.
O kaya shout out sa mga single mother diyan.
Ano ba yung Oh, ano ba yung sekreto daw?
Hindi na ako single mother. <chuckles> Sikreto?
Oo.
Siguro kailangan ipag-pray mo din muna yung taong ano, Siyempre ipagkakaloob naman sa'yo yan ni Lord kung siya yung para sa'yo, ganyan, oo.
Ayun, number one. Oo. Kasi may mga nagcha-chat din na nagko-comment na single mother ako pero yung napangasawa ko ulit is lasinggero, ganito, manunugal, ganon nga eh.
Ah, yun yung malas.
Oo, baka hindi lang para sa kanya, 'di ba?
<chuckles> Mm. Oo.
Tsaka hindi lang naman si Katura ang swerte eh. Sabihin ko sa inyo, napakapalad ko kasi yung asawa ko, nung inasawa ko siya, alam niya na yung buhay ng may asawa.
Palad kami.
Parang hindi na siya nag-adjust para makisama sa akin.
Yes.
Kumbaga, nakita ko na sa kanya na marunong na siya sa lahat ng aspeto ng pamumuhay, like mag-budget, magtipid, mag-care sa asawa.
Yes. Yes.
So napakaswerte ko sa part na yun, napakapalad ko kasi naasawa ko si Katura.
Mm.
Hindi lang siya yung mapalad, ako din, kako na naman. So, yun.
Ayun, na-challenge ako sa una kong asawa. Siyempre yung pinili ko ngayon, eh, yung the best na. Siyempre mag-aasawa na nga ako, alangan yung may bisyo na naman, oh.
Oo. Saka baka sabihin nyo porket single mother si Katura, pinatulan niya na si Katuro, eh ang pangit ni Katuro.
Hmm, gwapo si Katuro.
<laughs> No naman eh. Hindi. No hate, no hates.
Ah. <laughs>
Saka ano, alam ko na naman sa sarili ko na meron at merong ganon. At saka meron talaga.
Mm.
So, tapos alam ko sa sarili ko na single mother yung inasawa ko nun, eh i-judge ako, pero okay lang. Nakapag-ready na ako sa bagay na yan.
Ayun, oo, tsaka
So, ako naman yung nagmahal, hindi naman sila. So, ayun.
advice ko lang din sa mga single mother pa diyan na hindi pa nakakatagpo, ano, keep waiting kasi meron talagang tamang tao para sa inyo.
Oo. Kasi meron pa yung nagsasabi mal na takot na ako sumubok muli, sabi nila.
Ayun.
Eh, ano masasabi mo?
Siguro ano, kung takot na kayo, eh, di piliin niyo na lang maging stay single mom, ano, mag-focus kayo sa anak ninyo para ayun.
Hmm. Hindi, wag silang matakot sumubok kasi kuwan naman, parang ikaw hindi ka takot sumubok kaya nakatagpo ka ng gwapo at saka maputi at saka malinis yung ipin.
Oo, sabagay. Sabagay, mm. Oo.
Eh, joke lang.
<chuckles> Hindi, pero may mga gano'n kasi na mas pinipili na lang maging single mother, ayaw ng sakit sa ulo.
<laughs> Mm.
Kagaya niyan, baka mamaya makatagpo pa sila ng Ano, lasinggero, ayan, naninigarilyo, 'di ba?
Mm.
Ang hirap din ng may bisyo ang asawa.
Kaya ah,
Kaya si Katuro walang bisyo 'yan.
kaya payo namin sa mga single mother na kung mag-aasawa ulit kayo, ipag-pray nyo. Yon.
Yes, at gawin yung center si God sa relationship nyo.
So, so yun lang. Maraming salamat sana. Napakagandang comment ni ma'am.
God bless!
So, God bless.